Siyempre, nandito po ang grupo ng Asenso Manileño para po magbigay sa inyo ng munting regalo. Ayan, makikita nyo ang ating mga food box.
Mula po sa buong Team Asenso Manileño. Nandito po kami para bumati sa inyo ng maligayang Pasko and a Honey Yule Year. Sana po madama nyo ang pagmamahal na nais naming ipadama sa inyo.
Umaga po sa inyo lahat. Uh, pasensya na po, medyo wala akong boses kaya bibilisan ko lang din po yung pagbati ko. Gusto ko lang bumati po sa inyo lahat ng magandang maganda at maligayang maligayang Pasko.
Kayo ngayong umaga, pasasayahin namin kayo. Maaga po ang Pasko sa Maynila. Apat na taon na po namin itong ginagawa at patuloy po namin gagawin.
Sana mai-celebrate natin to ng uh, mapayapa, uh, masaya, punong-puno ng uh, pagmamahalan at pagbibigayan ang uh, kapanganakan ni Jesucristo. Magandang kalusugan sa bawat isang uh, batang Maynila. At uh, hindi na papatagalin po. Pero nais ko muna pong bumati po sa inyo ng isang advance Merry Christmas and a Honey New Year sa ating lahat.
Inyo po nandito ngayon. Sa inyo lahat po, ako po inyong katropa, Konsehal Mon Yupangco. Merry Christmas and a Honey Yule Year. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Medyo mainit na hapon, pinili niyo po makasama kami. Doon pa lang po, nakikita na po namin yung pagmamahal niyo po sa amin. Kaya maraming maraming salamat po.
Kasama namin kayo ngayong hapon, ha. Alam naman po ninyo, apat na taon na namin itong ginagawa. Ang pagbibigay namin ng pamaskong handog sa bawat isang pamilyang Manileño sa buong Maynila. At napakaswerte po namin na kahit napakainit po ngayon, sinamahan niyo kami. Gusto lang po namin iparamdam sa inyo ang tunay na diwa ng Pasko.